Yun na ba yung laging naka-zoom na upload mo? Yo, actually yun. Yun siya, mga nasa <laughs> mash up pa kasi ako sa klase. So, actually, hindi pa yun mga classes eh. Meetings pa yun, meetings. So, sa meetings namin, recorded naman yun eh. Yung before meeting and after the meeting. Tuloy-tuloy yung recording, tuloy-tuloy yung live sa private group namin. So, ini-extract ko yun. Tapos nagkakatuwaan lang naman kami. Alam mo naman mga voice artist, di ba? Kasi gayahin mo nga si ano, gayahin mo nga si ganyan, ganyan. Tawa-tawa lang. Eh, babanding lang talaga. Wala naman kung ano-ano. Wala nang, hindi naman siya planado talaga. <laughs> Walang ano. So, though I'm ginagaya ko naman talaga si Ate Gay noon pa kasi fan niya ako, di ba? Oo, like, ako yung nagko-compile ng mga ano niya, mashups niya since 2011. So, yun. Since 2011, ako yung nagko-compile ng mashups ni Ate Gay. And then, naging magkaibigan na kami. Yan. So, mga bago dito, kwento ko lang para at least alam niyo yung ano. So, naging magkaibigan kami dahil doon kasi marami na rin akong ginagawa, ano. And then, nung napunta siya sa GenSan, nagkita kami. Ayun, mas naging magkaibigan na. So, binibigay ko na rin sa kanya yung ibang mashups ko na naiisip. Katulad yun, parang gano'n yun. Okay, kantahin mo nga to, kantahin mo nga to, Ate Gay. Yan. So, kinakanta niya rin. Natutuwa ako. So, video ko yun, yan. Tapos, nilalagay ko rin ulit sa compilations, yan. So, ganun yung story namin, kaibigan kami, and fan niya ako. So, siyempre, kung ikaw yung palagi nagko-compile ng mga mashups niya, hindi ka ba matututo? Di ba? Hindi ka rin ba madadala? Okay. As a voice artist, as an impressionist, ayan, nagagaya ko na yung way of singing niya. Ayan. But I also have my own style kapag kumakanta ako ng regular karaoke na binabago ko yung ibang lyrics. Yan. Pero most of the style is yung kay Ate Gay na ano, parang <laughs> nagiging luma yung kanta. And then 2014 or 13 ba? I have my platform na PapaLemTV Official or the 09 Harlem pa yata yun, no? Panahon na yun. Yun. Makanta-kanta ko ng mga mashups ko with my fellow YouTubers. Yan, sina Claro, the Third, sina pa ba yun? Basta pinapakanta ko sila ng ano, ng normal. So, ako, sige, kanta kayo ng normal. Ito yung mga songs. Pili kayo ng ano, ng songs na pwede niyo kantahin. And then hindi ko na masasabihin ko anong yung mashup ko dyan. Basta i-submit nyo na lang sa akin. So, yun na yung naging Mashup Tuesdays na yun. Yun na yung Mashup Tuesdays na contents ko sa PapaLemTV. Ay, The 09 Harlem pala. Ang layo na rin pala. Oh, ang layo na rin. Ang tagal-tagal na rin talaga yun. Imagine, ilang years. <laughs> Decade na. Diba? More than a decade na.
So yun, Mashup Tuesdays. So kinakanta ko na. May mga nakanta, may mga naibigay ko ako kay Ate Gay na talaga nag-hit talaga naman. Sa masaya naman tayo doon. Pangako, di ba? On My Own, yan. On my own, hindi kita iiwan. Ganun. Pangako, I walk with him till morning. Yan, tatak ko yun. Alam mo naman, di ba, kung makanta ko ng musical. So, yun. At kilala naman, alam naman ni Ate Gay yung musical na On My Own. So, ay music, yung song. So, ayun, nakanta niya na. Oo. So, halata na sa akin galing kasi musical na ginawang ano. Sa'yo pala galing yun, oo. Di ba? Saya, no? Tagal na nun, di ba? <laughs> Ay, chinat ko siya nung time na yun na naisip ko siya. Chinat ko siya, oy, Ate Gay, parang maganda to. Alam mo naman yung On My Own, Lea Salonga. Dapat may Lea Salonga ka rin. O, Lea Salonga din siya na naging Nora Aunor. <laughs> Naging Regine pala, Regine. On My Own, Pangako. Ganun. So, ang saya naman. <laughs> Saya naman. Natutuwa naman ako. So, yun. That's just how bago pa lang ako noon sa Manila, 2014. Ah, laga. Tagasan ka pala. <clears throat> Yun yung kwento nun. Diba? At least alam nyo, diba? O, kahit yung iba hindi naman nila alam, binabash ako agad. Sabi, wala ka namang originality, wala ka namang ano, gaya-gaya ka lang naman. O sige, bahala na lang. <laughs> Ini-explain ko naman. Noon, ini-explain ko talaga yan. Nire-replyan ko pa talaga, ganyan. Dinidefend ko talaga sarili ko, no? <laughs> Ay. Kasi parang pangit, ang pangit din naman kasi as an artist na, oo naman, impressionist, ginagaya ko talaga siya. Kasi yun yung point eh. <laughs> Ginagaya nga siya, yan. Pero I also have my own. Nagko-compose din ako ng sarili. And that's when nagkakaroon ng ano, parang unfair kasi it's but of course, ginagaya ko naman talaga. Oo. Diba? Kumbaga, kung alam nyo lang, yung parang ganun ba yung, di may mga ano na lang ako. May, sinusuportahan din naman ako ni Ate Gay. Kung sa bagay, people always have something to say no matter what we do. Yes. That's fine. And then we have to accept that kasi hindi naman natin sila kaano-ano at hindi nila tayo kilala. So they have something to tell. Pero ikaw as a normal person, you wouldn't, diba? You wouldn't say something to people you don't know. Especially if you don't know the whole story. Anong pinanggalingan. Diba? The best way is to ask or kaya confirm politely. May mga ganun tao lang siguro talaga. Na parang, wala, wala, ay.
Deadma sa Japan na lang kurik. So, at least, palagi kung magla-live ako, na-explain ko din, ito ganyan, ito ganyan. At least give the person the benefit of the doubt. Yes. Ganun na lang kasi nakakapagod din minsan. May mga trabaho din tayo, di ba, na we have to attend to. So, ayun, minsan hindi na lang. Yung iba na lang nagde-defend. Yung kilala ako. Ay, kinikredit nyo naman ah. That's why I put the disclaimer sa comment section na ngayon. May mahaba akong disclaimer. Ay, hindi naman really mahaba. Telling that this act is a parody of the Ate Gay mashups. The creator is an accomplished voice artist who does impressions and creates his own mashups. Ganon. Hello po, pwede po makarinig ng isang mixed song nyo. Hello kay Megs. Okay. Anong mixed song? Mashup song? Ano ba? Anong kanta? <laughs> Pag hinihingan ako ng ganyan, minsan na may mental block din ako ba, no? No, <laughs> kantahin ko. Ano bang gusto nyo song? Gusto nyo Bini? <laughs> Alam nyo na to. Oh, kung hindi pa napapanood yung Bini, yung Wag Muna Tayong Umuwi. Oh, nagtrending din to eh. Wag muna tayong umuwi at paabot ng pangsindi. Mukhang may amats pa ako. Akong bahala sa iyo. Tama na yan, inuman na. Forget mo na ang problema. <laughs> Yung second half, oh, kay Ate Gay yun. Sasabihin niyo naman. Kahit alam niyo naman kay Ate Gay yun. Sasabihin niyo, ay, kay Ate Gay, oo naman. Kaya ko nga alam. <laughs> 3 songs agad, di ba? Okay lang yun, sige. Minsan yung mga may mga sinasabi, hindi ko na nire-replyan doon sa mismong comment. Tinatago sila sa isang video na nag-i-explain ako anong nangyari. Oy, ako yung dahilan kung bakit kayo nahook kay Ate Gay din, ha? I mean, contributor. Naging contributor ako. <laughs> Oo, ganon. Sama-sama tayong fans, huwag tayong mag-away-away. Tayo ano. <laughs> Hindi ako naparito para makipag-away. Ganon. So, ayun lang. Just be nice, di ba? Be nice to people and au revoir. <laughs> Ano pa bang song?
Alam niyo yung ano, Wherever You Will Go? <laughs> Ano nga yun? May iniisip ako. Kalimutan ko tuloy. Yung Shine, sa'yo ba galing yun? Shine, shine. Hindi. Kasi hindi ko matandaan eh. <laughs> Ano, yung galing sa akin, isa pang galing sa akin na nakanta ni Ate Gay is yung Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya't sa may kapal tuwin ay dalangin ko. Psh, umulat bumagyo, ayos lang. Huwag kang mag-alala, ayos lang. Sa akin galing yan. Too much love will kill you. I see you, I feel you. That is how I know you go on. Alam niyo ba yung Too Much Love Will Kill You, hindi galing sa akin yun. Galing yun sa, ano ba yun? Nakalimutan ko din ba kung saan galing? Basta hindi galing sa akin yun. Napanood ko lang, nagkakatuwaan sila. Parang friend ni Ate Gay yun. Kakatuwaan sila. Yung Too Much Love Will Kill You. Too much love will kill you. I see you, I feel. <laughs> Joke-joke nila. Parang ang ganda. Ang galing. Tapos na, ano ko yun, na ano ba, nakanta ko yun dun sa Zoom. After meeting. Yun, hindi talaga planado yun. Kasi may kumanta ng Too Much Love Will Kill You ba? Ay, basta, ano ba yung, ano nga pinanggalingan nun? <laughs> Tapos, ayun, naalala ko yung mashup yun. Yun, 4 million pa yata yun. Tama ba? 1 million? 1.1 million? Napanood ko ngayon sa Zoom. Yeah, Faithfully una. Actually, after yung Faithfully ba yung una? No? Ah, yung Highway Run to Thy Kingdom Come. <laughs> Tapos kumanta si Gab. Kasama ko yun si Gab sa ano. Actually, magkagrupo kami ni Gab sa, di ba may mga grupo kami sa ano, sa workshop. Yan. Siya yung leader namin kasi ayaw ko mag-leader-leader. Kasi bahala ka, ako diskarte ako, pero ikaw mag-leader dyan kasi baka ma-missing in action ako pag ano, pag oras ng alas 3 kasi nawawala ako pag alas 3 ng workshop eh. Nagraradyo ako. Nag-online show pala. So yun. So, si Gab yung ano. <laughs> Kala yun, too much love will kill you. Hindi ganun yung ano, hindi ganun yung cut nun. Too much love will kill you.
Madalas ganun. Tapos hindi niya dinugtungan. Sabi ko, ay, mali yan. Kinanta ko yung Too Much Love Will Kill You, I See You. Nag-start talaga ako ng Too Much Love Will Kill You. Kinat ko lang para just to, ano, oo. Para mabilis. <laughs> Ganun yung story. Meron naka-upload yung whole video nun eh, somewhere. YouTube ko ba? Yeah, mga nagda-daddy jokes kami. <laughs> So, umabot sa mash up, ganun. Yesterday Once More nga po. Every sha-la-la-la, ibalik ang kahapon at magis naman ang pag-ibig ko. Sa dalangin ay hinihiling ko, just like before. It's yesterday once more. Ganon. Pero nag-start talaga yan sa ano, When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. All the things this changing world can offer, so I sing. Ganon. And then, nangyari na yung Every Breath You Take. Ayun, yung Every Breath You Take, 2018 ko pa yun na, ano, na mash up. That was the time na may depression pa ako nun. Every Breath You Take. Tapos, hindi ako nagpapakita sa camera. You know, hindi ako nakakapagsalita ng maayos, but nakakakanta ako ng maayos. Ganun yung estado ko before. And then, one of my like self-therapy is music and singing. Kasi pag kumakanta ko, para ako naging maayos, parang hindi ako nag-depressed, ganun. <laughs> So, when I thought about Every Breath You Take, <laughs> lumilipad. Binidyo ko yung screen ng laptop na yung karaoke. Tama yung lyrics, every breath you take, every move you make. Diba? Pero iba yung <laughs> kinakanta ko sa background. Hindi doon nag-hit. Nag-record pa ulit ako 2019 ng video. Video ako ng mga ganun. May video na, may mukha ko na. 19 bar 20. O, parang ganon. Record ko yun. Hindi ni siya nag-hit talaga actually. Yung video na mismo yung nag-hit ngayon, yung 1 million views yun. No, ngayon tuloy, nung pandemic pa pala. So, hindi nag-hit yun sa Facebook and YouTube. TikTok came and I uploaded in TikTok. Kaya medyo ano siya, medyo lumang video siya tingnan. Kasi it's a lumang video naman talaga. Yan. Titingnan ko ako anong manauna, yung video ba or yung na-depress ako. <laughs> Titingnan ko. Baka mali yung memory ko na naman. Mali yung video pala na laptop lang, na lyrics lang. Yun pala yung after na yung video, no? Yung may mukha ako, no? So, yun, nag-viral siya. Ginamit siyang audio ng iba-ibang mga ano. Yun yung ano ko, yun yung kaibahan ko naman yung kay Ate Gay. So, may mga ginagawa akong clean recording ng mashup, ng boses ko gamit, na may isang song, tapos in the middle of the song, same backtrack pa rin, same karaoke file, same karaoke track, pero nag-iiba siya. Kasi same sila ng chord progression. So pwedeng, may mga kantang hindi pwedeng magkaroon ng ganon kasi may ganon lang talaga na songs, no? Same sila ng chords. Pero may iba din na hindi mo pwedeng makantas ng ganon ng mga sa same chord kasi yung kanilang melody lang ang nagmamatch. Yung huling melody ng ganitong song ay parang match ng melody ng kabilang song. So when you put it together, it's coming back forever. <laughs> Yun na nagkakaroon ng mashup na Ate Gay style. So yun, parang lalo na kung English tapos nagiging Tagalog na luma. So, nakakatawa yun. Yun, I think that's why the mashup is working also is Ate Gay is doing the voice of Nora Aunor. Nakakatawa kasi parang what if Nora, the late Nora Aunor, diba? Ngayon, will sing that song in that voice, diba? Kaya parang, ay, paano yun? <laughs> Nakakatawa. Gustong-gusto ko siya. Being a voice artist, kuwang-kuwa niya yung boses ni Ate Guy. Ay, galing. Oh. Panood ko siya sa Wheel of Fortune, sa Wowowee. Kinanta niya yung Gulong ng Palad ba yun? Doon ko siya una nakita nag-mash up. Yun yung 2011 or 2010. Yan. So, yun yung first ko na and then yung comedy bar na stints niya sa GMA. Mash up tutorial na, correct. At least alam nyo na hindi siya ano. It's an art actually. Mash up is an art. It's a different art. It's a musical art. Alright? And vocal arts din siya. Kasi kailangan mong, ginagaya ko rin yung delivery ni Ate Gay. So, parang ganun. In a comical way. Diba? May ganun palang explanation. <laughs> At least alam nyo, diba? Hindi ako seryosong art ito na. <laughs> Pero kasi ano ba yan? Yung mash up lang. Hindi siya surface level eh.
Inaaral ko siya. It's actually fun, for fun naman din talaga. But when you think about it, it's a high level art. High level art. Kasi mahirap din maghanap ng same chord progression na kanta. Yeah. Though hindi ako musician talaga, siguro mas magaling yung mga musician kasi nakakaano sila ng chord. Ako kung ano yung naririnig ko lang, yun yung naano ko, ay ito maganda, parang pareho siya. Oh, yun. Hindi ako masyadong particular sa mga notes. Pero kung naririnig ko, ay pagkapareho, oh, para ano. Parang lahat na lang naman papakinggan mo, mahahanapan mo siya ng kapareho. Aware ka eh. <laughs> Okay, yun lang. Cecilia, you're breaking my heart. I try to see but I'm... Wala ako sa tono. Ang taas eh. <laughs> Train sa talas ng pandinig. Sa haba ng panahon nakikinig ako <laughs> ng mga siya. Parang ganun din. Ano, titrain ka rin. Diba? Musical training. Ear training. Parang ganun din yun. Same sila ng beat. Yung ano nga, yung Showtime nga eh. Diba? Kanta yun ng ano, ng banda ba? Grupong 5. Right? Ito, kantahin ko nga. I woke up today with this feeling that better things are coming my way. If the sunshine has a meaning, it's telling me not to let things get in my way. The rainy days are dying, gotta keep on, keep on trying. All the bees and birds are flying. I never let go, gotta go on and not stop till the break of dawn and keep moving, don't stop rocking. Get on up when you're down, baby. Take a good look around. I know it's not much, but it's okay. We'll keep on moving on anyway. Di natin hanap yaman sa mundo para sumaya. Basta't kasama ka pamilya, kahit ano pa yan, kayang-kaya.
Ano mang hirap ng buhay, pangarap ay tagumpay, ituloy lang ang sipag, sa dulo'y kikislap. Get on up when you're down, baby, maghawak ka, tayo'y sumayaw. This is your show, this is your time, magpasikat na, it's showtime. When the rainy days are dying, gotta keep on, keep on trying. All the bees and birds are flying. Ah, never let go, gotta hold on. And non stop to the break of dawn. And keep moving, don't stop rocking. Get on up when you're down, baby. Take a good look around. I know it's not much, but it's okay. We'll keep on moving on anyway. Rated K, halina't sumayaw. Rated K, halina't sumabay. Rated K, makasama ka sa Rated K. On moving, keep on moving. Take a good look around. I know it's not much, but it's okay. We'll keep on moving on anyway. Tayo tumalon, tayo sumayaw. Maghawak-hawak tayo sumayaw. This is your show, this is your time. Magpasikat na, it's showtime. Pa, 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 pa. Ganon. <laughs> Yung kay Shaira, talaga naman kopya yun ng ano. Kahit na iba yung style, di ba? Parang Tagalog adaptation siya. Adaptation, di ba, ng kanta. So, meron ding ano doon. Meron ding copyright doon. Inadapt mo siya. Tapos pinagkakitaan mo siya. So, hindi rin siya pwede. Yung iba credits. Ay, hindi, yung iba hindi na kailangan, hindi sapat yung credits eh. May disclaimer na the song was interpolation or sampled. Ay, yeah, pwede. Sampler. Pwede, ganun. Pero kung na-register dun sa, ano, iba for copyright, adi, sakto ka. <laughs> Sakto ka dyan.
Kanta nga tayo ng ibang song. Palarong Pambansa, I want you in my room. Let's spend the night together forever and forever. Pambansa. Ay nako, ikaw pirmi akong maalala sa kanta pa pala. Talaga ba? Bakit ako, Robbie? <laughs> Sinayaw ko din yun ha. Sinayaw ko ng two styles. Tint, Tiny Bubble Smash Up pala. Correct. Panood niyo yung palarong pambansa ano ko? Folk dance. <laughs>